Hello everyone! Kadarating lang namin guys. Galing ano, galing Alhasa. So ngayon, ang gagawin ko, maglilinis ako ng kwarto namin at sa C R. Kasi yung C R namin, bago kami umalis, sobrang napakadumi kasi nga may nag, ano, may nag-ayos. Inaayos yung ano, yung shower. Tapos hindi naman siya naayos. Kasi may kailangan bilhin para maano siya, maayos siya. So, ayan. Maglilinisin ko muna. Kasi New Year na, di ba? So, kailangan natin maglinis para matanggal yung malas nung karaang taon, ngayong taon na to, para matanggal yung malas. Bagay, hindi naman ako naniwala sa malas. Kung malas ka talaga, hindi ka marunong magsipag. Wala ka talaga. Ganun lang. Yung swerte, ewan ko lang, ang swerte. Kung hindi ka mag, kung hindi ka magtatrabaho, hindi ka magsipag, wala. Hindi ka mabubuhay. Wala kang kakainin. Joke. Ayan guys. Maglinis muna ako. Bukas maglalaba ako. Ang dami kong labahin, oh. Ito bukas. Lagay ko na lang to dito. Para labhan ko bukas. Doon sa loob. Iwawash ko. Ay, naku, ang dumi. Wala pa akong ano sa ano, wala pa akong time para mag mm. Bukas ko na lang yan aayusin.
Napasa ako sa paa. Ang dami. Malapit na kasi ang regla. Mainit na naman yung tubig namin. Hindi naayos. Walisin ko muna guys ha. Unahin ko muna dito bago ang C R. Unahin ko muna dito ha. Yung sahig. Tanggalin ko na yung medyas.
Daming langaw. So, ayan guys. Nalinis ko na dito. Paano ko ba ipakita sa inyo yung C R? Nalinis ko na dito. Naka-mop na ako. Maliit lang naman kasi itong ano namin kwarto. So, ang next kong lilinisin ay C R. Ayan. Thank you for watching. Ayoko lang pahabain yung video. Yan guys. Thank you for watching guys.